Matapos ibinunyag ni Lie Reposposa ang dahilan ng pagbaba ng kanyang timbang, dahil sa P T B o pulmonary tuberculosis at anemia. Naglabas naman ng sama ng loob sa kanyang ina si Lie matapos itsismis na hindi umano siya tumutulong. Sa isang mahabang post sa Facebook ay sinabi nito na na-trigger siya dahil sa komento ng isang netizen. Sinabi ng netizen na dapat daw ay tulungan ni Lie ang mama niya na magbayad ng utang at magbigay daw ng pagkain sa kanyang mga kapatid. Katuwiran naman ni Lie, nagbibigay naman siya, ngunit umabot na rin sa puntong nabibigatan siya dahil siya na raw ang umako ng lahat ng responsibilidad. Anya, as a breadwinner nakakapagod din noong una, gusto ko lang naman tumulong. Hanggang sa naging obligation ko na lahat, isa lang ako, pero pito yung dapat bubuhayin ko. Ipinaliwanag niya na ayaw niya sana na umabot pa, na mag-post sa social media ng kanilang problema at sama ng loob niya sa pamilya, ngunit anya, ay sa ganitong paraan lang niya naisip na mapapakinggan ang panig niya.